And lastly, number 3, persist until you receive your blessing from God. Huwag kang bibitaw sa Diyos. Patuloy mong palaguin ang iyong relasyon sa Kanya hanggang ibigay niya sa iyo ang pagpapala. Tuloy natin yung wrestling match sa Genesis 32:25-26. Nang maramdaman ng lalaki na hindi niya madadaig si Jacob, hinampas niya ito sa balakang at ang buto nito'y nalinsad. Sinabi ng lalaki, "Bitiwan mo na ako at magbubukang liwayway na. Hindi kita bibitiwan hanggat hindi mo ako binabasbasan." Wika ni Jacob. Na-realize ko na ang ating panalangin ay gaya ng pakikipagbuno o wrestling ni Jacob sa Diyos. Nag-wrestling sila simula gabi hanggang sa umaga na pasikat na yung araw. Now, sa totoo lang, pwede namang pitikin ng Diyos si Jacob pero hindi niya ito ginawa. Nais niya kasing turuan si Jacob ng persistence. Imagine mo si Jacob na nakakapit sa Diyos at sabi niya, "Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo ako binibless." Grabe, ito yung kailangan nating matutunan, kaibigan. Kaibigan, hinawakan mo na ba ng matindi ang Diyos at sabi mo sa Kanya na, "Lord, hindi po ako titigil ng pananalangin hanggat hindi mo ako sinasagot." May nagsabi, persistence is like wrestling a gorilla. You don't give up when you get tired. You give up when the gorilla gets tired. Grabe, sa madaling salita, ang persistence ay pagpapatuloy at pagtanggi na sumuko. Kaya minsan, kung sumusuko tayo sa panalangin, nagpapakita ito na hindi tayo seryoso sa ating request sa Diyos. Ang dahilan kaya may delay ay pinapalakas ng Diyos yung ating pananampalataya. Narealize ko na hindi lalakas ang ating pananampalataya kung sinasagot agad-agad ng Diyos yung ating panalangin. Hindi madedevelop yung ating persistence. Pangalawa, narealize ko na kapag natututo tayo magtiyaga, magpursige ng tuloy-tuloy sa panalangin, ay kapag sinagot ang ating panalangin ay mas nagiging meaningful at malalim yung ating pasasalamat sa Diyos. Para itong kagalakan na naramdaman ng isang ina na nag-antay ng maraming buwan para isilang yung kanyang anak. Narealize ko na si Jacob ay sobrang persistent. Hinding-hindi siya bibitiw sa Diyos kahit anong mangyari. At ayon sa talata ay may ginawa ang Diyos. Sabi doon, hinampas niya ito sa balakang at ang buto nito'y nalinsad. Narealize ko na hindi lang persistent prayer ang gustong ituro ng Diyos kay Jacob, kung hindi gusto niyang iparanas kay Jacob kung paano baliin bago siya i-bless ng Diyos. Narealize ko tayo din ay kailangan baliin ng Diyos mula sa maling relasyon, maling habits, addictions, tradisyon, pananalita, ugali at iba pa. Sa akin, maraming binali ang Diyos, kasama na dun yung maling relasyon ko. Si Jacob ay binali ng Diyos. Na-dislocate yung kanyang balakang. Nais ng Diyos na magkaroon ng pagbabago kay Jacob. Nais niyang itaas si Jacob pero hindi niya ito magagawa kung puno pa din ng pride si Jacob. Hindi niya mapagpapala si Jacob kung ito ay nakadepende pa din sa kanyang sarili at hindi sa Diyos. Kaya ito ay pinilayan niya. At dahil dito ay lalong nagpakita ng pagpapakumbaba si Jacob sa Diyos. Mas lalo siyang naging dependent sa Panginoon. Narealize ko na ang pagkalinsad ng kanyang buto ang totoong blessing. Ha? Nalinsad na ang buto, blessing pa din? Bakit? Dahil nagkaroon na siya ng pagbabago sa kanyang puso. Hindi na siya umaasa sa kanyang sariling galing sa panloloko o pagdiskarte sa maling paraan. Kung hindi, umaasa na siya sa probisyon at tulong ng Diyos para sa kanya. Nalaman niya na wala naman pala siyang magagawa para protektahan yung kanyang sarili, kung hindi ang Diyos lang. Pinakita ng Diyos na siya ang totoong authority. At ikaw din, pag naunawaan mo ito sa iyong buhay, ito ay magiging blessing para sa iyo. Kasi hindi mo na itataas ang sarili mo ng higit sa Diyos. Walang araw na dadaan na hindi mo ipagpapasalamat sa Diyos. Lord, salamat nakapagtrabaho pa ako. Salamat nakapagbigay pa ako ng pagkain sa aking pamilya. Kaya nga, sinigurado ng Diyos na kung malalampasan man ni Jacob ang problema niya kay Esau, ay hindi niya ibibigay ang credit sa kanyang sarili, kung hindi sa Diyos. Hindi ito dahil siya ay magaling magsalita, matalino, o kaya mataas ang pinag-aralan. Hindi din ito tungkol sa dami ng kanyang ari-arian at pera. Kaya kapag nalampasan niya ang problema, makikita niya na ang Diyos lang ang talagang kumilos. Marirealize niya na kahit ang galit na puso ni Esau laban sa kanya, kayang baguhin ng Diyos. Pero siya hindi niya kaya. Kaibigan, gaano kadalas mo purihin ang Diyos sa iyong buhay? Dahil alam mong siya lang talaga yung kumilos patungkol sa iyong pangangailangan. Then, basahin natin ang kasunod na verse sa Genesis 32:27-32. Tinanong ng lalaki kung sino siya at sinabi niyang siya'y si Jacob. Sinabi sa kanya ng lalaki, mula ngayoy Israel na ang itatawag sa iyo at hindi na Jacob, sapagkat nakipagbuno ka sa Diyos at sa mga tao at ikaw ay nagtagumpay. Ano namang pangalan ninyo? Tanong ni Jacob. Bakit gusto mo pang malaman? Sagot naman ng lalaki at binasbasan niya si Jacob. Sinabi ni Jacob, nakita ko ang mukha ng Diyos, gayon may buhay pa rin ako. At tinawag niyang Peniel ang lugar na iyon. Sumisikat na ang araw nang umalis siya roon at papilay-pilay na lumakad. Now, bakit kaya tinanong ng Diyos kung anong pangalan ni Jacob? Hindi niya ba ito alam? Kaibigan, alam niya ang pangalan ni Jacob pero gusto niyang banggitin ni Jacob ang pangalan niya. Lord, ako po si Jacob. Ako po si Manloloko. Ako po si Grabber. Ako po si Mandaraya. Parang sinasabi ng Diyos sa kanya, tignan mo ang iyong sarili. Wala kang excuse. Magpakumbaba ka na umamin sa iyong kasalanan.
Kaibigan, kung gusto mo mapagpala ng Diyos, kailangan mo aminin ang mga pagkakasala mo. Lord, patawarin mo po ako, mapagpanggap na Kristiyano lang po ako. Relihiyoso sa panlabas pero sa panloob, ako po ay mandaraya. Wala naman po akong desire na talagang hanapin ka sa buhay ko. Kaibigan, matapos ang pag-amin ni Jacob sa kanyang pangalan, ay saka naman binago ng Diyos ang kanyang pangalan. Mula sa Jacob ay naging Israel ang kanyang pangalan. Mula sa mandaraya na pangalan ay naging Israel na. Ang ibig sabihin ay he who struggles with God. Ang sabi sa talata ay mula ngayon Israel na ang itatawag sa iyo at hindi na Jacob sapagkat nakipagbuno ka sa Diyos at sa mga tao at ikaw ay nagtagumpay. Wow, syempre hindi siya nagtagumpay sa pakikipagbuno sa Diyos. Kung hindi hinayaan lamang siya ng Diyos na manalo sa paraan na makilala niya na mas malalim ang Diyos at makilala niya na siya ay makasalanan at ma-realize niya na napaka-gracious ng Diyos para patawarin siya at pagpalain. Nanalo siya kahit natalo siya at nalinsad ang buto dahil hindi siya bumitaw sa Diyos na nagpakita ng kanyang pagpapakumbaba. Lord, kahit anong gawin mo sa akin, kahit baliin mo ang lahat ng buto ko, basta hindi ako bibitaw sa iyo. Nakakalungkot kasi minsan kaya hindi tayo pinagpapala ay madali tayong magtampo. Madali tayong bumitaw sa Diyos pag hindi nasasagot ang panalangin natin agad. O kaya pag hindi umaayon ang sitwasyon sa gusto nating mangyari. Kaibigan, simulan mo kilalanin ang Diyos araw-araw at huwag ka titigil. Dahil pag lumalim ang pagkakilala mo sa Kanya, matututo kang magtiwala at magtiyaga at magantay sa Kanya. Hindi ko alam sa'yo, pero ako araw-araw, as in araw-araw, pinapanalangin ko sa Diyos na, Lord, tulungan mo na mas makilala kita ngayong araw na ito. Tulungan mo ako na mas lumago yung pagmamahal ko sa iyo ngayong araw na ito. Marahil iniisip mo na kilalang kilala ko na ang Diyos, pero mali kaibigan. Kulang ang buhay ko para makilala ko ang napakalaking Diyos. Kaya nakakalungkot kung may araw na hindi ka makakapagbasa ng Bible, may araw na hindi mo siya makakausap at maririnig, nakakapanghinayang dahil opportunity yon para mas makilala mo pa ang Diyos. Kaya kaibigan, simulan mo kausapin siya ng walang tigil araw-araw. Maging intentional ka sa paghanap mo sa Kanya. Persist until you receive your blessing from God. Narealize ko sa ilog ng Jabok ay may pagsuko, pagpapakumbaba at pagbabago. Narealize ko na hindi lang interesado ang Diyos na mapagtagumpayan natin ang ating kasalanan, kundi nais niya magkaroon talaga ng pagbabago sa ating puso, sa ating buong pagkatao. Gusto ng Diyos na maging Christ-like tayo. Pero hindi mangyayari yon pag wala tayong Jabok moment sa Kanya. Sinadya ng Diyos na pilayan si Jacob para hindi na siya makatakbo at matuto siyang harapin ang takot at magtiwala sa Diyos. Isa sa mga miracle na ginagawa ng Diyos sa ating buhay ay kapag nilulumpo niya ang mga human efforts natin para matuto tayong maging dependent sa Kanya.
Kadalasan, ipaparanas niya sa iyo ang kabiguan para malaman mo na kailangan mong magdepende sa Kanya. Para malaman mo kailangan mong i-align ang iyong buhay sa Kanyang direksyon. Hahayaan ka ng Diyos na gawin ang gusto mo, pero hindi niya pipigilan ang consequence. Hahayaan ka niyang mapilayan para malaman mo na ang paraan mo ay mali at kailangan mong sundin ang kapamaraanan ng Diyos. Kaya kaibigan, tanungin natin ito sa sarili. May mga bagay ba ang ginagawa mo sa sarili mong lakas? Gumagawa ka ba ng sarili mong tulay papunta sa Diyos? Anong faith in Jesus alone? Hindi, magsisikap akong gumawa ng good works para maligtas ako. Kaibigan, mali. Gaya ni Jacob na mandaraya ay tanggapin mo ang regalo ng Diyos na kaligtasan. At ito ang magpapabago sa iyo. Ang buhay ni Jacob ay nagpapakita ng grace ng Diyos. Ang kaligtasan ni Jacob at pagpapala sa kanya ay hindi dahil naging mabuti siya, kundi dahil ito sa pangako ng Diyos kay Abraham. Ang ibig sabihin ay tutuparin ng Diyos ang pangako niya kay Abraham kahit anong mangyari at hindi ito nakasalalay sa gagawin ni Jacob. Maaring gusto mong magpakabanal sa sarili mong paraan at lakas. Hindi ko na gagawin to, iiwas ako dyan, titigilan ko na, habit na ito. Napakaganda ng ginagawa mo. Pero kaibigan, panahon na para sabihin mo, Lord, hindi ko po kaya sa sarili kong lakas at pamamaraan. Tulungan mo po ako. Kilalanin mo, kaibigan, na magkakaroon ka lang ng relasyon sa Diyos at magkakaroon ka ng kapangyarihang magbago sa pamamagitan lang ng grace ng Diyos. Si Jacob, naintindihan niya ito, kaya siya pinagpala ng Diyos. Isa sa maraming blessing na natanggap niya ay binigyan siya ng Diyos ng bagong perspective. Sabi niya sa Genesis 32:30, sinabi ni Jacob, nakita ko mukha ng Diyos, gayon may buhay pa rin ako. At tinawag niyang Peniel ang lugar na yon. Nagkaroon ng bagong pananaw si Jacob, nakita niya na makasalanan pala siya. Bakit? Kasi nakita niya ang Diyos na banal. Dati, ang tingin niya sa Diyos ay malayong Diyos at hindi personal. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, pero this time, naging personal ang Diyos sa kanya. Sabi niya, nag face-to-face kami ng Diyos. Grabe, sobrang blessing nito, kaibigan. Pero alam mo, kaibigan, araw-araw, pwede kayong mag face-to-face ng Diyos kahit hindi mo siya nakikita. Makikita mo siya sa mata ng iyong pananampalataya. Mararanasan mo ang presensya niya sa pamamagitan ng pakikipag-usap mo sa Kanya. Kaya nga, huwag ka titigil, kaibigan. Persist until you receive your blessing from God. Si Jacob pinagpala din ng Diyos ng isang transformed personality. Sabi sa Genesis 32:31, sumisikat na ang araw nang umalis siya roon at papilay-pilay na lumakad. Narealize ko na pagkatapos ng encounter ni Jacob sa Diyos ay ibang tao na siya.
Physically and spiritually. Nung papunta na siya sa kanyang pamilya, marahil nakita siyang iika-ika, alam nila na may nangyari kay Jacob doon sa ilog ng Jabok. Nagkaroon ng bagong lakad si Jacob. Hindi dahil sa iika-ika siya, kundi ang lakad na niya ay paglakad na kasama ang Diyos. Si Ivan Denisovic ay napagtiisan niya ang lahat ng torture at pahirap sa kanya sa isang kulungan sa Soviet prison camp. Isang araw habang nananalangin siya ay kinausap siya ng isang prisionero at kinukutya. Sabi sa kanya, walang magagawa ang panalangin mo para makawala tayo dito sa kulungan na ito. Alam mo, binukas ni Ivan yung kanyang mata at sinagot ang prisionero. Sabi niya, hindi ako nananalangin para makawala sa kulungan na ito. Kung hindi nananalangin ako na magawa ko ang kalooban ng Diyos sa akin. Grabe, parang sinasabi ni Ivan na kahit nakakulong ako, gusto ko pa rin magawa ang kalooban ng Diyos. Hindi ako magtatampo sa Diyos, hindi ako mag-give up sa Diyos. Persist until you receive your blessing from God. Kaibigan, si Jacob ay nagbago at ang marka na iniwan ng Diyos sa kanya ay ang paglakad niya ng paika-ika habang buhay. Ang ibig sabihin ay habang buhay niya maaalala ang ginawang pagbabago, pagpapala at pagliligtas sa kanya ng Diyos. Nagtagpo muli sila ni Esau at sa unang pagkakataon ng kanilang pagkikita muli ay nagyakapan sila at nag-iyakan. Na-realize ko na ang what if na kinakatakutan ni Jacob ay hindi totoo. At kung totoo man ito ay kaya namang baguhin ng Diyos ang puso ni Esau. Kaya kaibigan, persist until you receive your blessing from God. Pero tandaan mo din, kaibigan, na ang persistent prayer ay hindi ibig sabihin ng pagpipilipit mo sa kamay ng Diyos para ibigay ang mga demands mo sa Kanya. Kung hindi, ang pag-persist sa prayer ay pagiging desperado na makilala mo ang Diyos, malaman ang purpose niya sa buhay mo at malaman kung paano ka mas magdedepende sa Kanya para sa iyong pangangailangan. At ang bonus na blessing bukod sa nakilala mo na siya ay ang lahat ng pangangailangan mo ay ibibigay niya. Bakit? Dahil natututo ka na magdepende sa Kanya at hindi sa iyong sariling lakas. Marahil kaibigan, nakakaramdam ka ng takot, depression, nakakaramdam ka na parang nag-iisa ka lang sa buhay o kaya maaaring may problema ka kaliwat kanan. Pero kung lalapit ka ngayon sa Diyos, isusuko mo ang iyong buhay at hindi ka bibitaw, ay pagpapalain ka niya. Maaaring hindi ka niya bigyan ng maraming pera at material na bagay, pero bibigyan ka niya ng mga bagay na hindi nabibili ng pera. Bibigyan ka niya ng ability na ma-overcome mo ang iyong takot at pag-aalala dahil sasamahan ka niya. Bibigyan ka niya ng power para ma-overcome mo ang kasalanan na nag-aalipin sa'yo. Bibigyan ka din niya ng buhay na walang hanggan kung mananampalataya ka ngayon sa Panginoong Yesus na siya ang nagbayad ng lahat mong kasalanan sa krus. Kaibigan, kung ito nais mo ay ipahayag mo sa Panginoong Yesus, ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka ngayon, sabihin mo ito sa Kanya. Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat kong kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po akong magbago para sa ikararangal mo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa inyo. Sabi ni John Stott, in prayer, we do not prevail on God, but rather prevail on ourselves to submit to God. Narealize ko na tayong lahat ay magtatagumpay sa panalangin sa Diyos kung mapagtatagumpayan natin ang ating sarili na mag-submit sa kalooban ng Diyos at hindi ipagpilitan yung kalooban natin. Kaya kaibigan, kung gusto mong mabless, ay confront your fears and reconcile with your past. Harapin mo ang iyong problema, huwag mo itong takbuhan. Ayusin mo kung anumang gusot ang meron ka sa nakaraan at magtiwala ka na sasamahan ka ng Diyos sa gagawin mong solusyon. Pangalawa, offer everything to God. The moment na ibinigay mo ng buo ang iyong sarili sa Diyos, ayun din ang simula ng pagkilos niya sa iyong buhay. Hindi siya makakilos sa buhay mo hanggat meron kang bagay na ayaw isuko sa Diyos. Pangatlo, persist until you receive your blessing from God. Huwag ka susuko sa paghanap mo sa Diyos. Kilalanin mo siya mabuti. Huwag kang magtampo kung natatagalan ng mga kahilingan mo dahil ang mas mahalaga ay kung anong ginagawa niyang pagbabago sa iyong buhay. Gusto ka niyang lumago sa relasyon mo sa Kanya at gusto ka niyang lumago sa iyong pananampalataya. Kaya minsan ay may delay. At kapag ginagawa mo mga ito, ikaw ay pagpapalain sa lahat ng area ng buhay mo. God bless!